So, marami din produkto rito. Ito mga produkto sa Pilipinas. Hello guys, nakalabas na naman ako. At alam niyo naman, pagka buhay OFW, kailangan every end of the month ay makapagpadala tayo ng pera sa ating pamilya. So dito ako ngayon sa Al Salama. So nagpaalam lang ako sa Central para makapag-hulog ng pera sa Pilipinas. So yan, makita sa inyo guys yung ating paligid, ayan, para parang may pasyal na rin kayo dito kung ano yung itsura ng Jeddah dito sa Al Salama. So puntahan ko yung isang Korean market dito para naman may madala pa uwi. 9:50 na ng umaga. Kaya medyo mainit na. Buti na lang may mga puno rito sa dinadaanan ko. Ayan. So, tawid tayo mga idol. Mainit. Init.
Dito mga idol, may makita tayo dito ng mga yan oh, may kapamilya supermarket. Pakita ko sa inyo. So yan, may mga Philippines, Indonesia, Korean, Arabian, Thailand, and Japan, Indian and Malaysian na supermarket. May mga produkto sila na galing sa atin at sa mga iba't ibang lugar. Yan, tulad ng mga Indonesia, Korean. Meron pa rin dito. So, tawid lang tayo guys. Alright. Init. Mainit sa Pilipinas, mainit pa rin dito sa Saudi Arabia.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Wing. Wing. Pasok tayo dito. Tingin tayo ng mga produkto rito na mabibili natin mga idol. Yung mga produkto natin sa Pilipinas. So yan guys, wala akong nabili dito sa kabilang tindahan. Pinanggalingan ko. So try ko dito sa isang supermarket. So marami din produkto rito. Ito mga produkto sa Pilipinas. So yan guys, bili ako ng coffee mate. Kasi mabusan ako ng coffee mate sa kwarto. Tapos tingin pa ako ng mga iba kong kailangan sa bahay.
So ayan, talaga yung nabili ko guys, tubig at saka coffee mate. Ito lang muna yung ating budget. So ito lang muna yung ating kayang bilhin sa ngayon. Ayan. So, bayad na tayo guys. May nakita ko dito guys na balls. So try natin to. Balls calamansi. So, makita tayo guys. So ayan mga idol, nakabili na ako ng mga konting kailangan ko, yung kulang ko sa kwarto. So kailangan ko talaga yung coffee mate kasi mahilig ako magkape. So ngayon na magbubook na lang ako ng Uber kasi wala akong service. Kaya mag-book na ako ng Uber papunta sa bahay ng amo ko. So yan guys, update ko na lang kayo pag naka-booking na ako ng Uber. So ayan guys, mag-book na ako ng Uber. Nakita ko 19 na 0.37 real hanggang dun sa bahay ng amo ko. So ayan, hintayin na lang natin siyang dumating. Maraming tumitigil na mga sasakyan, pero sabi ko, nag-book na ako ng Uber. Meron kasi ditong sumakay ka ng basta-basta.
Kailangan ng sakyan natin yung lehitimong pampasahero. Katulad ng mga Uber, kahit pa parang private car siya pero naka-register naman siya as pampasahero. Kasi maraming namamasada rito na private car, mahirap. Minsan na nambibiktima yung mga yan, dadalhin ka sa disyerto. Tapos minsan hold upin ka. Tulad nito, oh, binubusinahan ako. So ayan guys, hintayin lang tayo para makauwi. Pabalik sa bahay ng amo ko.